Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin. Ano po ang mensahe natin? Spirit Guide for Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. One last shuffle. We have Four of Wands. So, meron ba kayong celebrations na pinaghahandaan? Meron din ba dito? Ayan kasi more on celebrations to. This is stability kasi. Ayan. Celebration, reunions. Meron din po dito. Pwede na nagpapagawa kayo ng bahay. Baka malapit nang matapos, Earth Signs. We have the Sun. Okay, so ano to eh? Masaya kayo ngayong araw na ito. Happiness po kasi ito. So, pwedeng may mga makakasalubong kayong mga tao na parang hindi mo inaakala na makakasalubong mo or makikita mo ngayong araw. So, you're very happy kasi nalaman mo na okay naman pala yung taong yon. We have Seven of Cups. Ayan. So, pwedeng meron kayong mga pinagninilay-nilayan dito. Actually, you must clear your mind bago kayo magdesisyon. Meron tayo ditong Two of Cups. Ayan po. So, pwedeng may magde-date. Buffet ba ito? Kasi parang marami kayong pamimilian. So, tignan natin. So, pwede may magte-treat sa'yo na someone ngayong araw na ito, Earth signs, and you'll be happy dito sa pagkikita nyo talaga. We have Queen of Swords. Meron naman dito parang ayaw kayong payagan. Pwedeng asawa nyo to, pwedeng nanay nyo. <laughs> Ayan. So parang meron kasi dito, Earth signs, laging nakakontra sa lahat ng gagawin mo. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for Earth signs? Yun lang yung nakikita ko dito. May mga magagandang mangyayari sa'yo. Pero, Earth signs, meron ditong laging tutol sa mga ginagawa mo. Parang di mo nararamdaman na sinusuportahan ka ng taong to. Pero actually, no, siguro yun yung way of supporting niya sa'yo. Yung pagtutol niya sa mga ibang bagay sa life mo. Tignan natin kung ano pa po yung mensahe para sa'yo. Pero kasi kung hindi ka tutulungan ng taong to or hindi ka hahayaan na mag-grow ng taong to, hindi mo malalaman talaga kung ano ba yung mga gusto mo sa buhay or ano ba yung mga makakabuti sa'yo. So, tignan natin kung ano pa po ang mensahe natin. We have the Empress. Pagdating sa trabaho, meron tayo ditong Two of Swords. Ayan. So, nagdadalawang isip kayo dito. May mga offers po ba sa inyo? Kasi, ayan o, parang need nyo talaga itong pag-isipan. So, may growth kasi na paparating. Kaya lang kasi yung growth na paparating na to, Earth signs. Pwedeng dyan naman sa current work ninyo. Magko-grow din kayo dyan. Pero kasi pwedeng may mas malalang growth pa kayo na mararanasan kapag kayo ay lumipat ng trabaho. So parang eto, nagdadalawang isip kayo, ano ba? Dito ka na lang ba or lilipat ka? So, pag-isipan nyo pong mabuti yan. Tignan natin kung lilipat ka. Five of Cups, baka magsisi ka pa pag lumipat ka. Ayan. So, kayo pa rin yung nakakaalam yan at kayo pa rin yung magdedesisyon. Kaya magdesisyon po kayo based sa alam nyong makakabuti po para sa inyo. Pero meron kasi dito, ayan, parang mas maiisip mo na walan ka pa kapag lumipat ka. Tignan natin. Pero kung gusto niyo po talaga ng adventure, gusto niyo ng kakaibang growth pagdating sa inyong career, ayan, pag-isipan nyo din naman. Depende yan sa mga in-offer po sa inyo. Pagdating naman sa negosyo, we have King of Cups. Meron tayo ditong Three of Wands. So, alam nyo talaga, feel na feel nyo talaga, Earth signs, na yung business ninyo is mag-grow pa yan. Actually, mag-grow pa po talaga yan. Ayan o. Kailangan nyo lang talaga dito is move. You need to move forward. Ayan. And take the initiative sa mga bagay-bagay pagdating dito sa inyong negosyo. So, pwede po baka kayo yung pioneer or maging pioneer sa isang business dyan sa lugar ninyo. So, di ba, napakaganda kasi kayo yung nauna, tatangkilikin talaga kayo. So, ayan, baka may naiisip pa kayo dito, meron pa kayong ibang mga nais i-offer sa inyong market. So, i-push nyo daw yan, sinasabi. At meron din ako nakikita na pwede po na magkaroon kayo ng other branch sa ibang lugar. Kaya po, ayan, pag-isipan ninyo mabuti. Actually, ayan, pwedeng pinag-iisipan na talaga. Baka yung makikita ninyo ngayong araw na to is pwede po na maging investor ninyo. Tignan natin, pagdating naman po sa kaperahan, we have Queen of Wands. Ayan. We are very energetic here. Pagdating sa iyong kaperahan, meron tayo ditong The Hermit. Ayan. So, pwedeng nananahimik yung iba sa inyo ngayon, Earth signs. Hindi dahil sa wala kayong pera or what. Siguro yung iba sa inyo, ayan, sapat lang po yung pera ninyo. Kaya tipong kapag mayroon ditong mga nag-aaya sa inyo, pwedeng hindi kayo makasama. Pwede rin kasi na laging ngang may tumututol. Ayan, so may nakikita din naman kasi ako dito na pwedeng magyayaya sa inyo ngang umalis or kumain. So, ililibre naman kayo dito. So, parang okay na okay yun para sa inyo. Diba? Libre yun, huwag niyong tatanggihan. <laughs> Earth signs. So, ayan o. Nagfo-focus talaga yung iba sa inyo. Paano nyo ba? Kasi ito, meron kang nakaharap dito na computer. So, yung iba po sa inyo, pwede na meron kayo ditong mga sinalihan na hindi ko alam kung crypto ba yan.
Crypto business, ayan po. Ayan. So, pwedeng yan yung pinag-aaralan ninyo. Or pinag-aaralan nyo pala ngayon, tapos pag okay sa inyo, tsaka kayo mag-i-invest. Tignan po natin ano pa yung mensahe. Pagdating naman sa mga single, okay ba yung finances ninyo dito? Okay po yung finances ninyo kasi napapag-isipan ninyo kung saan nyo ba gagastusin. Kahit yung iba naman sa inyo, ay alam nyo naman talaga kung saan yan mapupunta. We have Queen of Cups pagdating sa mga single natin. So parang may hinihintay kayo dito. Tignan nyo. Diba? Earth signs, ayan. Di pa ba kayo nakaka-move forward? Meron ba kayong hinihintay na tao? Pwedeng meron dito parang hinihintay ninyo yung perfect time para ligawan yung tao na yon. We have Ace of Coins. Pagdating naman po sa mga in a relationship. So, meron tayo dito. Ayan. So, may good news na ibibigay sa iyo yung person mo. Yung iba naman po sa inyo, pwedeng may magpo-propose na dito. Parang alam mo yun, desidido na kasi yung person mo, earth signs, na ikaw na talaga yung gusto niya makasama. Ayan, meron tayong the Sun, meron tayong King of Cups. Alam mo yung buong-buo na, malinaw na sa kanyang isipan, sa kanyang puso, na ikaw lang, wala nang iba. Ikaw lang yung gusto niya makasama, wala nang iba. Tignan natin pagdating naman po sa mga married natin. We have Two of Wands. Ayan. So, meron tayo dito. Ayan, pagdating sa mga mag-asawa, pwedeng meron kayo dito. Pero, meron dito nagmo-move forward. Okay, ayan o, parang mas gusto nyong tignan yung future. Pero kasi kailangan nyo munang harapin yung present moment ninyo. Ayun, Four of Cups. Tama. Parang gusto nyo nang makaalis sa mga nangyayaring ito sa relationship ninyo. But, hindi nyo po munang ito sa marriage ninyo. Pero hindi nyo muna kasi talagang intindihin ano ba yung nangyayari ngayon bago kayo mag-move forward dito. So, pwedeng meron kayong, you should embrace change talaga. So, pwedeng may mga pagbabago pagdating sa relationship ninyo, pagdating sa marriage ninyo. So, i-appreciate nyo po yun and i-embrace ninyo. Ano, maging open-minded kayo. Siguro kasi meron dito mga plans ninyo na hindi umayon sa inyo, kayong mag-asawa. Kaya ito, pwedeng may nagsisisihan ngayong araw na ito. So, lower your, your pride, earth signs, para may maayos. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin kay earth signs. Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus ngayong araw na ito. We have I love you unconditionally. So, this person loves you naman talaga. Kaya lang kasi pwedeng nang nag-aaway kayo ngayon. Ayan. So, tignan natin, pwedeng may hindi nagkakasundo dito. Tapos ito, kunwari, itong taong na-meet mo, pwedeng matagal kayong hindi nagkita, pero nandun pa rin yung closeness ninyo, nandun pa rin na you love each other and naiintindihan ninyo yung isa't isa. So, tignan natin kung ano pa po ang mensahe natin for you. Spirit guide, mensahe pa po natin kay Earth signs, okay? Meron tayo ditong finally home. Number 11 and we have number 19. Yan po yung iyong lucky number. Ayan, finally home. So, pwedeng meron pa pauwi dito na, pwedeng balikbayan, pwede rin naman po na, kasi di ba sabi ko meron kayo isi-celebrate dito, baka yan po yan. Kasi pauwi na kayo ng inyong tahanan. So, ayan, tuwing umuwi ba kayo, may sumasalubong ba sa inyo na aso o kaya pusa? Ano ba yung pet ninyo? Ayan po. So, ayan, masaya kayo ngayon kasi nakauwi na kayo. Or pwedeng meron dito, nalulungkot kayo kasi gustong-gusto nyo nang umuwi. Miss na miss nyo na yung inyong family. So, ayan lang po ang mensahe para sa iyo, Earth Signs, ngayong araw. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye!